Mahal tong mga malahas nila, mga ano guys. You know, one hundred twelve yet can. one hundred.
花蟹六十八，花蟹六十八，瓜子斑六十八，花蟹抵食喎。花蟹六十八，六十八，花蟹六十八。
Next pa lang po. Dadaan tayo dito guys. Ito yung binibili ko eh, one sixty. Huwag muna ngayon kasi ano eh, nagbabudget ako. one sixty dollar. Baka bukas. Imagine mo yun, ah, one sixty. Samantala yung budget dito ng mga Pinay, minsan pag nag-market lang, isang daan lang. O di kaya two hundred a day nila.
瓜子斑六十八，六十八，瓜 子斑六 十八。
Sa isda pa lang, one sixty na, walay na. fifty na lang yung maiiwan. Ay, sorry. Kawawa yung shrimp o nahulog. Yan lang, napaka na nila eh.
喂，五廿八，五廿八。姐姐，你行一轉影一轉啊！你仲未影完啊？買乜嘢啊？
Ito lang gusto ko pag dumaan dito.
行多轉咪又影。
Ito na naman yung isa oh. Ito yung nangangagat eh. Ito yung nangangagat guys. Oh, yan may mga tinik.
喂，埋埋佢攞條金友食啊，四廿蚊俾埋你喎，四十。
May kagat, I mean, hindi tinik. <laughs> May kagat. Mura lang yung crab. one hundred lang. Abalon dito guys, sobrang mura. Nasa four to eight dollar lang. Ito yung inulam namin kahapon. Taho. Meron silang lito. Ay, yung lito guys. Kinakain lang siya na hindi niluluto. Ang laki oh. Saka ang taba. Taba. Mayroong malaki at mayroong mataba. May mapayat. <laughs> Palaka. <laughs> Palaka guys, thirty-six dollars. thirty-six dollars ang palaka. Sampung palaka. Sampung palaka. Palangoy-langoy. Gusto kong bumili ng tulingan eh. Ito. Masarap to paksiwan. Pero ayokong bumili niyan. Hindi ko may, hindi ko kaya ubusin. Ang dami oh. At saka, mas gusto ko yung tulingan. ten dollars. Paano nila lutuin yan? Madugo-dugo. Daming mga pagkain. Ang dami mga, ay, sarap ng mga pagkain nila guys. Wow. Yan ang mga paboritong pagkain ng mga Chinese. Mahilig sila sa mga fish balls, balls, mga balls, mga ball balls. Gusto ko bumili ng ano to, ng snacks dito sa Philippine product. Yan. Indonesian product to eh. Kamatis pala to guys. Talong, talong na maliit. Ginugulay ba to? Growers. Sarap ng mga bread. Maulan dito guys, kaya ingat sa paglalakad kasi madulas yung daan.
Meron din kami nakita, Radtech naman, fifteen to twenty K. Sabi niya, pwede na rin daw ito.
Tamad akong mag gumamit ng payong eh. Kaya lang kailangan. Kahit nakasombrero ka, mababasa ka, mahirap magkasakit. Punta ako dun sa kabila kasi doon ako bibili ng gulay. Medyo mura yung gulay doon. Pag dito ka bumili kasi sa loob ng gulay, alam niyo ba? Times two yung price. <laughs> Alam niyo yun, times two.
Ang daming paragis dito guys. Alam niyo yung paragis dati na nauso na na ginagawang gamot. Ayan o, paragis yan. Ayan sa gilid. At saka, ang dami din ng ano dito, lupo. Yung lupo ba na ano, sarap sa sabawan or lagyan ng munggo. Ano, ang tataba ng mga lupo guys. Pero syempre dito nag-spray kasi sila kaya hindi ka pwedeng kumuha at magagalit sila. <laughs> Kasi baka malason. So ayan o. Ang taba ng lupo. Wow! Kung sa atin lang to anak ko. Wow. Ang dami guys. Pagtripan ng mga lupo. <laughs> Sorry naman. <laughs> Pag napanood ng busing ko itong mga vlog ko, siguro magagalit sila sabihin nun, kaya pala ang tagal mo sa market kasi ano, nagbibideo ka naman kung ano-ano, pati mga, pati mga, mga damo-damo. Bahala sila dyan. <laughs> Thank you sa panonood ng aking mga vlog guys. Kasi kahit hindi ako nagpapakita, <laughs> pinapanood niyo yung vlog ko dahil sa isda. <laughs> Alam ko yun. Thank you so much. At sana isub nyo din yung channel ko para madagdagan yung aking subscriber. Thank you. Green light na. Tatawid tayo. Pag green light doon, dito naman red. Kailangan mo mag-antay na naman ng ilang minutes para patawid pa. Ay, maulan. Ito naman pwede mo i-cut. Touch to cross the road. Touch. Ngunit, kahit hindi naman na kailangan. Kasi kahit, kahit i-touch mo siya, walay pa rin. Okay, sana kung pag-touch mo magiging green light siya. Eh, hindi naman. A forty-one. Dito pala dumadaan yung bus papuntang, papuntang airport. Pwede din pala dito sumakay. Going to airport.
Bumili ako ng salad. Alam niyo magkano yung salad? twelve dollars. <laughs> Tapos bumili din ako ng mani. <laughs> twelve dollars din yung mani. Parang pag dito ka, manghinayang ka bumili, di ba? Sabihin mo, twelve dollars na sana na yun. twenty-four dollars. Ten lang yung saging, guys. ten dollars. Paborito ko to. <laughs> Para siyang Espanyola, guys. ten dollars. Last time saging din. Nagsaging din ako. Oh, ang laki. Diba? seven dollars. Bili tayo ng onion. As in onion. Isang piraso lang. Bawang nila, guys. Ang lalaki ng luya nila dito. Tingnan niyo. Samantalang luya sa Pilipinas, ang liit. Oh, yung onion nila dito, ang lalaki. Pero meron din maliit. Bili tayo ng onion para sa ating pork chop. So, bumili tayo ng pork chop. Pero yan, ang ganda ng kamatis. Grabe. Ang laki ng isa. Broccoli. Take chili ko. Okay, same one. four dollar one. Mura din yung gulay nila, guys. Yung isang piraso is eight ten dollar. Pag dalawa yung bibilin mo is magkano? eighteen. Makakasave ka ng konti. Kahit konti. Check. Pag binili mo yung isang pirasong bell pepper, doon nasa seven dollar. Pero dito ten dollar, tatlo na. Diba? Malalaki na radish dito. Samantalang yung rabanos sa atin, sobrang liit, no? Rabanos, rabanos, radish. Ano, no? Ba't nakatali? Ay, sarap nito guys, oh. Ganda na ng dilis nila, oh. Ito masarap. Butters. Kangkong is ten dollar. Ang laki ng alugbati dito, guys. Tingnan yung alugbati nila. Ang taba.
Pili tayo ng choy sum. Lahat ka ng choy sum nila is twelve dollar. Pambansang gulay ng Chinese. Choy sum.
十八蚊兩斤喎。
Dahon ng kamote guys. Mostly, ano, mga dahon lang talaga. <laughs> Hindi yung tangkay. Yan, bumili tayo ng choy sum guys. Matakaw yan sila sa gulay. Gusto nila laging nakain ng gulay. Para silang mga ano, yung <laughs> wala lang.
咁第時買多啲翻。
fifteen lang yan ano dito guys sa nyog.
啊，賣晒啊！
fifteen lang.
今朝，包咗我又唔使咁做。
Dalawa is twenty-five dollar. Nyog yun guys. Yung ginagawang gata. Gata. nine dollar. Ang ganda ng flowers. Ito flowers. Thank you so much for watching guys. Bye! <laughs> Naka ano na pala ako. Mga thirteen minutes. Yung clips nila is ten dollar lang. Babush! Maraming salamat sa panonood guys. Thank you, thank you, thank you. Love you all. Bye-bye. Love you all. Bye-bye. Mura lang yung prutas dito. Alam niyo pag umuwi kami sa Pilipinas, bumibili kami ng grapes dito, tapos dinadala namin. Kasi alam niyo yung grapes dito, pag sinabi mong twenty dollar lang siya, medyo mura. Pero pag sa Pilipinas ka bumili, yung kahit kalahating kilo nila is two hundred fifty pesos. Ganon kamahal sa atin guys.